Matatag Filipino 7, Aralin 3.2 Pagsusulatan ng Dalawang Binibini na si Urbana at ni Feliza ni Presbitero D. Modesto de Castro. Ito ay akda na naglalaman ng pagsusulatan ng magkapatid na sina Urbana at Feliza. Pawang nauukol sa kabutihang asal ang nilalaman ng aklat na ito, kaya't malaki ang nagawang impluwensya nito sa kaugaliang panlipunan ng mga Pilipino. Ito ay isinulat ni Presbitero Modesto de Castro, ang tinaguriang ama ng klasikong tuluyan sa Tagalog. Sa isang lalawigan ay may tatlong magkakapatid na sina Urbana, Feliza at Honesto. Nagtungo si Urbana sa Maynila para mag-aral, samantalang nanatili naman sa lalawigan sina Feliza at Honesto. Laging nagsusulatan sina Urbana at Feliza at sa kanilang liham ay lagi nilang pinapaalala sa bawat isa ang mga ginintuang aral gaya ng pakikipagkapwa-tao, ng pagiging isang mabuting anak, ang pagtanggap sa kahatulan ng Diyos, lalo na noong namatay ang ama at iba pang dakilang aral. Si Urbana kay Feliza, Maynila. Feliza, ngayon ko tutupdin ang kahingian mo na ipinangako ko sa iyo sa huling sulat. Noong sa mga panahong itong itinira ko sa syudad ay marami ang dumarating na bata na ipinagkakatiwala ng magulang sa aking maestra. At ipinagbibilin na pagpilitang makatalastas ng tatlong dakilang katungkulan ng bata na sinaysay ko sa iyo. Sa mga batang ito na ang iba'y kasing gulang mo at ang iba'y humigit kumulang diyan, ay napagkikilala ang magulang na pinagmulan sa kani-kanilang kabaitan o kabuhalhalan ng asal. Sa karunungang kumilala sa Diyos o sa karangalan ay nahahayag ang kasipagan ng marunong na magulang na magturo sa anak o ang kapabayaan. Sa mga batang ito, ang iba'y hindi marunong ng anumang dasal na nalalaman sa doktrina Kristiyana, na para baga ng ama namin, sumasampalataya, punong sinasampalatayanan, na sa kanilang edad disin ay dapat nang maalaman ng bata. Kaya hindi makasagot sa aming pagdarasal o makasagot man ang iba'y hindi magawing lumuhod o di matutong umanyo ng nauukol bagang gawin sa harapan ng Diyos. Sa pagdarasal namin ay nalulupagi, sa pagsimbay nagpapalinga-linga, sa pagkain ay nagsasalaula, sa paglalaro'y nananampalasan sa kapwa bata. Sumulat si Urbana kay Feliza mula sa Maynila. Ikinuwento niya ang mga batang ipinagkakatiwala sa kanilang maestra upang turuan ng tamang asal at pananampalataya. Napansin ni Urbana na may mga batang magagalang at masunurin, ngunit mayroon ding walang galang at di marunong magdasal. Ipinakita niya na nakikita sa asal ng bata kung paano ito pinalaki ng magulang.
Bilang paliwanag, itinuturo ni Urbana na ang mabuting asal ay nagsisimula sa tahanan. Ang mga magulang ay may malaking papel sa paghubog ng pananampalataya at paggalang ng anak. Ang bata ay refleksyon ng pagpapalaki ng magulang. Si Urbana kay Feliza, Maynila. Feliza, napatid ang huli kong sulat sa pagsasaysay ng tapat na kaasalan na sukat sundin sa loob ng simbahan. Ngayon ay ipatutuloy ko. Marami ang nakikita sa mga babaeng nagsisipasok sa simbahan, na lumalakad na di nagdarahan, nagpapakagaslaw at kung marikit ang kagayakan ay nagpapalingap-lingap na aking tinitignan kung may nararahuyo sa kanya. Marami ang namamanyo ng nanganganinag, nakabingit lamang sa ulo at ang modang ito'y dala hanggang sa pakikinabang at pagkukumpisal. O Feliza, napasaan kaya ang galang sa santong lugar? Napasan kaya ang kanilang kahinhinan? Di yata't lilimutin na ng mga babaeng Kristiyano yaong utos ng simbahan. Pakundangan sa mga angheles? Di yata't hanggang sa kumpisal ay dadalhin ang kapangahasang di nagpipitagang itanyag ang mukha sa saserdote. May nakikita at makikipagngitian sa lalaking nanasok. Ano pa nga't sampu ng bahay ng Diyos ay ginagawang puok ng pagkakasala. Itong mga bilin huli na ukol sa lalaki ay ipahayag mo kay Honesto, na bunso tang kapatid. Pagbilinan mo siya na pagpasok sa simbahan ay huwag makipag-umpukan sa kapwa bata nang huwag mabighani sa pagtatawanan. Sumulat si Urbana kay Feliza upang ipagpatuloy ang kanyang paalala tungkol sa tamang asal sa loob ng simbahan. Binanggit niya ang mga babaeng walang galang sa banal na lugar, tulad ng paglalakad ng pabaya, pagpapakita ng katawan at panliligaw sa loob ng simbahan. Nalungkot si Urbana dahil nawawala na ang kahinhinan at galang ng mga Kristiyano sa simbahan. Pinayuhan din niya si Feliza na ipaalala kay Honesto, ang kapatid nila, na huwag makipag-umpukan o tumawa sa loob ng simbahan upang mapanatili ang paggalang. Sa sulat na ito, ipinapaalala ni Urbana na ang simbahan ay banal na lugar, kaya nararapat ang paggalang, kahinhinan at katahimikan. Dapat maging magalang sa kilos at pananamit kapag nasa simbahan. Ang tunay na deboto ay hindi nagpapakita ng sarili, kundi nagpupugay sa Diyos. Si Urbana kay Feliza, Maynila. Sa alas 7 kami makasimba na ay kakain kami ng agahan, pagkatapos ay maglilibang-libang o maghuhusay kaya ng kani-kaniyang kasangkapan, sapagkat ang kalinisan at kahusayan ay hinahanap ng mata ng taong nagising at namulat sa kahusayan at kalinisan.
Alas 8, gagamit ang isa't isa ng aklat na pinag-aaralan. Ang iba'y darampot ng pluma, tintero at ibang kasangkapan ukol sa pagsulat. Magdarasal na sumandali bago umupo sa pag-aaral. Hihinging tulong sa Diyos at kay Ginoong Santa Maria. At nang matutuhan ang pinag-aralan, mag-aaral hanggang alas 10, oras ng pagleleksyon sa amin ng maestra. Pagkatapos, magdarasal na ng rosaryo
ni Ginoong Santa Maria.
Pag nakadasal na ng rosaryo, ako'y nananahi o naglilinis kaya ng damit at pag kumain ay ginagayak ko ang serbilyeta. Linilinis ko ang tinidor, kutsara at kutsilyo na ginagamit sa lamesa. Ang lahat ng ito'y kung makita ng maestrang marumi, kami pinarurusahan. Pagtugtog ng alas 12, oras ng aming pagkain, ay pasasa mesa kami. Lalapit ang isa't isa sa kani-kaniyang luklukan. Magbebendisyon ang maestra sa kakanin. Kaming mga bata'y sumasagot na nakatindig na lahat. Ang kataway matuwid at iniaanyo sa lugal. Sa bahaging ito, isinalaysay ni Urbana kay Feliza ang kanilang pang-araw-araw na gawain sa Maynila. Nagsisimula sila sa pagsisimba ng maaga. Pagkatapos ay nag-aaral, nagdarasal at tumutulong sa gawaing bahay tulad ng pananahi at paglilinis. Itinuturo ng kanilang maestra ang kahalagahan ng disiplina, kalinisan at kaayusan at pinaparusahan ang mga batang marumi o pabaya. Bago kumain, sila ay nagdarasal at nagbibigay galang, tanda ng magandang asal at paggalang sa Diyos. Sa sulat na ito, itinuturo ni Urbana na ang disiplina at kalinisan ay tanda ng mabuting asal. Ang pagdarasal at pagsisikap sa pag-aaral ay dapat isabay sa araw-araw na gawain. Ipinapakita rin na ang edukasyon ay hindi lang sa talino, kundi sa asal at gawa. Si Feliza kay Urbana, Paumbong. Urbana, si Honesto at ako'y nagpapasalamat sa iyo sa matataas na hatol na inilalaman mo sa iyong mga sulat. Kung ang batang ito'y makita mo disin, ay malulugod kang di hamak at mawiwika mo na ang kanyang mahinhing asal ay kabati ng onesto niyang pangalan. Masunurin sa ating magulang, mapagtiis sa kapwa bata, hindi mabuyo sa pakikipag-away at mga pangungusap na di katwiran, mawilihin sa pag-aaral at sa panalangin. Pagkaumagay mananaog sa halamanan, pipitas ng sangang may mga bulaklak. Pinagsasalit-salit ang iba't ibang kulay, pinag-aayos ang ginagawang ramilyete, inilalagay sa harap ng larawan ni Ginoong Santa Maria. Isang asusena ang iniuukol sa iyo, isang liryo ang sa akin at paghahayin sa reyna ng mga Virgenes ay linalangkapan ng tatlong aba Ginoong Maria.
Kung makapagkumpisal na at saka makikinabang ang isip ko'y anghelito na kumakain ng tinapay ng mga angheles at nakita ko na ang pag-ibig at puring sinasambitla ng kanyang inosenteng labi ay kinalulugdan ng Diyos na sanggol na hari ng mga inosentes. Ipatuloy mo, Urbana, ang iyong pagsulat at nang pakinabangan namin. Adios, Urbana. Feliza. Sa bahaging ito, sumulat si Feliza kay Urbana upang magpasalamat sa mga aral at paalala mula sa mga naunang sulat nito. Ikinuwento niya ang mabuting asal ni Honesto na masunurin sa magulang, mapagtiis at hindi palaaway. Si Honesto ay mahilig magdasal at mag-aral at araw-araw ay naghahandog ng bulaklak kay Birheng Maria bilang tanda ng debosyon. Ipinakita ni Feliza na si Honesto ay mabait, makadiyos at ulirang bata, na kalugod-lugod sa Diyos. Ipinapakita ng sulat na ang mabuting asal ay bunga ng tamang paggabay at pananalig sa Diyos. Si Honesto ay huwaran ng kabataan dahil sa kanyang kababaang loob, disiplina at pananampalataya. Itinuturo ng akda na ang tunay na kagandahan ay nasa mabuting asal at pusong may takot sa Diyos. Si Urbana kay Feliza, Maynila. Feliza, naisulat na sa iyo ang madlang kahatulang ukol sa paglilingkod sa Diyos. Ngayoy isusunod ko ang nauukol na sarili nating katawan. Sabihin mo kay Honesto na bago masok sa eskwela ay maghihilamos muna. Suklaying maayos ang buhok at ang barot sa lawal na gagamitin ay malinis. Ngunit ang kalinisay huwag iuukol sa pagpapalalo. Huwag pahabaing lubha ang buhok na parang tulisan sapagkat ito ang kinagagawian ng masasamang tao. Ang kuko ay huwag pahahabain sapagkat kung mahaba ay pinagkakahiratilang ikamot sa sugat. Sa anumang dumi ng katawan, nadurumihan ang kuko at nakaririmarim lalong-lalo na sa pagkain. Bago mag-almusal ay magbigay muna ng magandang araw sa magulang, maestro o sa iba kayang pinakamatanda sa bahay. Sa pagkain ay papamihasain mo sa pagbebendisyon muna at pagkatapos ay magpapasalamat sa Diyos. Kung madurumihan ang kamay, mukha o damit ay maglinis muna bago pa sa eskwela. Huwag mong pababayaan na ang plana, materya, farsilya o regla, papel, aklat at lahat ng gagamitin sa paaralan ay maging dungis-dungisan. Kung makikipag-usap sa kapwa-tao ay huwag magpakita ng kadunguan. Ang pangungusap ay tutuwirin, huwag hahaluan ng lamyos o lambing.
Sumulat si Urbana kay Feliza upang ituro ang tamang pangangalaga sa sarili at wastong pag-uugali. Pinayuhan niya si Honesto na maging malinis sa katawan at pananamit, ngunit huwag maging mayabang. Dapat ay maikli ang buhok, maayos ang kuko at malinis ang damit sa paaralan. Bago kumain at pumasok sa eskwela, dapat magbigay galang sa magulang at magdasal. Sa pakikipag-usap, kailangang maging mahinahon at magalang, hindi malambing o pabigla. Sa bahaging ito, itinuturo ni Urbana na ang kalinisan at kaayusan sa sarili ay tanda ng disiplina at paggalang sa Diyos at kapwa. Ang pagpapakita ng magalang na asal sa bahay, paaralan at sa iba ay bahagi ng mabuting pagkatao. Ang tunay na kagandahan ay nasa malinis na katawan at marangal na ugali, hindi sa anyo o kasuotan. Si Urbana kay Feliza, Maynila. Feliza, itong mga huling sulat ko sa iyo na may nauukol sa kalagayan mo at ang iba'y aral kay Honesto ay ipinauunawa ko na di sa sariling isip hinango, kundi may sinipi sa mga kasulatan at ang karamihan ay aral na tinanggap ko kay Doña Prudencia na aking maestra. At siyang sinusunod sa eskwela namin, aya ibig ko disin na sa ating mga kamag-anak, sa mga paaralan sa bayan at mga baryo ay magkaroon ng mga salin nito at pag-aralan ng mga bata. Ipatutuloy ko ang pagsasaysay ng mga kahatulan. Si Honesto, bago pa sa eskwela ay pabebendisyonon muna kay ama't ina. Sa lansangan ay huwag makikialam sa mga pulong at away na madaraanan. Matuwid ang lakad, huwag ngingisi-ngisi. Manglilibak sa kapwa bata o lalapastangan sa matanda at nang huwag masabi ng tao na walang pinag-aralan sa mga magulang. Kung magdaraan sa harap ng simbahan ay magpugay at kung nalalapit sa pintuan ay yuyukid. Pagdating sa bahay ng maestra ay magpupugay, magbibigay ng magandang araw o magandang hapon, magdasal na saglit. Sumulat si Urbana kay Feliza upang ipaliwanag na ang kanyang mga aral ay mula sa mga turo ng kanilang maestrang si Doña Prudencia. Nais ni Urbana na maipalaganap ang mabubuting aral sa mga bata sa paaralan at sa mga baryo. Si Urbana kay Feliza, Maynila. Feliza, sa malabis na kadunguan ng mga bata kung kinakausap ng matanda o mahal kayang tao, ang marami ay kikimi-kimi at kikiling-kiling, hindi mabuksan ang bibig. Turuan mo, Feliza, si Honesto na huwag susundin ang gantong asal. Ilagay ang loob sa kumakausap, sagutin ng mahusay at madali ang tanong at nang huwag kayamutan.
Kung mangungusap ay tuwirin ang katawan, ayusin ang lagay. Ang pagsasalita naman ay susukatin, huwag magpapalagpas ng sabi, humimpil kung kapanahunan at nang huwag pagsawaan. Kung nakikipag-usap sa matanda mat sa bata ay huwag magsabi ng hindi katotohanan, sapagkat ang kabulaanan ay kapit sa taong taksil o mapaglilo. Ang pagsasalita ay sasayahan, ilagay sa ugali, ituntong sa guhit, huwag hahaluan ng kahambugan, at baka mapara doon sa isang nagsalitang hambog na sinagot ang kausap. Huwag magpalampas ng sabi at baka maparis doon sa isang palalo na sinagot ng kaharap. Hintay ka muna, kukuha ako ng gunting at gugupitin ko ang labis. Sa pakikipagharap ay mabuti ang nagmamasid sa kinakausap at kung makakita ng mabuting asal sa iba. Sumulat si Urbana kay Feliza upang ituro ang wastong pakikisalamuha at pagsasalita sa matatanda o kapwa-tao. Pinayuhan niya si Honesto na huwag mahiya o matakot kapag kinakausap ng nakatatanda, bagkus ay sumagot ng magalang, tuwid at malinaw. Dapat ay mahinahon, tapat at hindi nagyayabang sa pananalita. Ipinagbabawal din ni Urbana ang pagsisinungaling at pagyayabang sapagkat ito ay tanda ng masamang asal. Itinuturo ni Urbana ang kahalagahan ng magalang, tapat at maayos na pakikipag-usap sa kapwa. Ang mabuting pananalita ay sumasalamin sa magandang asal at wastong pag-uugali. Ang taong marunong makinig, magpigil at magsabi ng totoo ay tunay na may pinag-aralan at respeto sa iba.